Sir, hindi ako makita. Sir, natabunan ako yung mga blackboard.
Ano pa? Sapatos, very good. Sintas, na galing. Saging, very good. Very good, suklay. Sopas. Ang pansit ba? Anong linya ni sir? Very good, patayo. Anong linya ni sir? Ha? Anong linya ni sir? Ha? Pahiga. Anong linya ni sir? Anong linya ni sir? Oh. Paano, ano, paano si sir? Oh, oh. Sawa. Linya ng ano? Paalon? Oh, paalon, alon. Oh, anong linya ni sir? Ha? Ano nga patuwad? Everybody. Ba, ba, ba. Bote. Baka. Babae. Very good. Bata. Baso. Bawang. Ang sibuyas ba may tunog na ba? What else sa bahay? Very good. Nag-iipon ng pera. Ano bang ginagawa ni tatay? Anong ginagawa ni tatay sa bahay? Ha? Ano pa? Si tatay ang haligi ng tahanan. Si nanay naman ang I ano? Ibon. Ibon ng tahanan. I, ano na, ano na sa taas? Ano na? Oh, si nanay ang ilaw ng tahanan. Okay, makinig. Ito ay isang pamilya. Si tatay ang ano? Halimaw. Hindi halimaw. Haligi ng tahanan. Ha? Kalabasa. Sino kumakain ng kalabasa? Wow, masarap ba ang kalabasa? May tanom kamo. Oh, very good. May tanom. Sino may tanim ng kalabasa? Oh, lahat may tanim. Ang sisipag naman. Oh, sino naman hindi nagsusulat?
Si Gerald po.
Ay! Yayay pag-ibig, di mapakali. Ano to? Kabayo. Ano sa English ang kabayo?
Horse. Ano ang tunog ng horse?
Aw, aw.
Eh? Eh? Eh?
Aw-aw ba ang tunog ng horse? Aw-aw ba ang tunog ng horse? Ganito ang tunog ng horse, oh. O, ano, Matt, ang problema?
Bakit to lato-lato?
Anong lato-lato? O, hindi yan lato-lato. O, hindi yan lato-lato. 0-0 yan. Ah, kalabasa.
Kalamansi.
Kalamansi.
Kalabaka. Kalabaka. Kalabaka.
Kalabaka.